Oh, let me up with a bright smile on now.
A five yan. Dito ko iano sa simula.
Hindi, ito, A four nga dito sa simula.
Ah, para pantay, no?
Ah, yan yun. Oo.
Ganyan lang talaga lahat ng ganon. Hindi ba siya, hindi makapal, konti lang.
Ano yan? fifteen inches, eh, sheets.
fifteen sheets lang. fifteen sheets lang.
Oo.
fifteen sheets lang.
Okay na yung fifteen sheets. Tapos mo, lalagyan mo na spring.
Yan. Ganun lang.
Spring.
Yan. Tapos, yung spring niya, sabi ko siya dito. Para di ka mahirapan, ganun mo lang siya.
Yun lang ano.
Yan. Putol-putulin mo to. Pwede man ano yun, gupitin niya.
Buti na, wala yung nasa taas.
Alin?
Yung ganyanan. Wala no. Meron ako nakita, nandito nakalagay. Walang ganun.
Ah, wala. Ito, nagaganyan.
Oo.
Tapos pag okay na lahat, ganun mo lang. Magnetite mo, nagmagnet mo niyan.
Namamagnet. Ah, okay.
Tapos saka mo siya, eh, ano naman, ito naman. Ipitin mo na siya.
Pitin mo nga. Pitin mo na nga, kuya. Hmm. Uy, ang ganda. <laughs> Hindi ako mahirapan. Ah, sige, kuya. Ito na.